So guys, it's another video na naman, mga kawakwak. Welcome back to bernil john TV and featuring Jason Berlau, ang Tiro Vlog TV team dito sa Carita Cemetery. So nandun sila, guys, kasi merong nanawalang mga lapida. So merong mga misteryosong kumukuha dito, guys. So yan, hindi natin alam. Huwag natin mahusgahan ng tao. Pero sinasabi lang natin, okay. Yan. Oh. So ito yung lapida, guys, kasi nabiak na yung lapida, guys. Oh, nabiak. Yan. So ito yung lapida, guys. Shout out sa pamilya si lalaki ito, Arnold B. So hindi natin mabasa lahat. Yung apelyido wala na. So yan. So yan, dinadala ng pala ni Michael para makakuha yung mga debris ng nasa loob. So lipat libigan for today's video. At kung merong mga ano, mga kung basa yung patay, guys, ay i-black and white natin para hindi tayo ma-terminate ni YouTube. Kasi sayang yung hirap natin, guys. Maano lang.
Uyab na ba?
Oh, shout out sa mga idol natin dito, guys. Oh, shout out, shout out.
Oy, shout out hey.
Oh. Shout mga idol. Oh.
Trago.
Asa na si Kuan, si Clifford? Eh, Trabaho amay no.
Trabaho.
Asa trabaho siya?
Ayan.
Call center?
Dili yung building construction.
Oh.
Para Dodora, sino man kung center construction.
Sira.
Siya.
May noon. Ay na pantigom ba pang gasto anak. Pali. <laughs> Gila kay napa may kaon. Pwede ka sa mana sa kalibo. Kada sa kalibo si mana.
Nala, Angel. Isang kalibo pa kasi.
Tay.
Ano, Jil, gumirap man Jil.
First pa man experience.
First experience parang kuha ni sunod.
Gabi, kay ka mga gasto ko.
Siya guys, sinusuong na ni Jason yung sa loob ng nitso, guys. Pero nahihirapan sa kalisod.
Ano ba ito?
Manas uwin ba kay?
Ang ikaw ni mo ito. Agyan
Basta may bata, kids, makuha to.
Oh, Makuha mo gud ba bata.
Bawal. Oh, sit down, B. Ah, bro. Oh, sangit na.
Oh. Yeah, atras, atras. So guys, meron ko pakita sa inyo, guys. Ah, stop lang muna kasi meron ko ipi-flex sa inyo. So merong buto rito, guys, naka-open ng unit, so no. Yung tingnan nyo. So merong inoperahan, guys, oh. With all respect ng may-ari ng buto nito. Oh, kung anong history niya, baka inoperahan siya na merong stainless, oh. Yan. Ah, stainless, guys, oh. So nadaanan na siya ng operation sa buto to, yan oh. Baka sa ano, sa anong tawag sa tail dol? Ah, sa pa. Na yan oh.
Dito sa
<laughs> Yan, stainless yan eh. Ah, binabaon sa buto. Baka na-crack yung ano niya, baka may nadisgrasya or ano lang. So ito yung bungo, guys. Yan. Back to you, Jason. Yan, sinusuong na ni Jason, guys. Back tayo.
Ako na lang.
Hindi lang, hindi lang.
Hinihini lang dol kay pakong ka dol.
So, ayan guys, hinihila ni Jason guys, palabas ang bangkay.
So,
Para makita natin kung buto na ba ito guys lahat.
So same as usual gyapon, apa rin, 5 years gyapon to. Mga kawakwak. Ayan, shoutout pa rin. Ah, Team Tiro Vlog TV. So subscribe kayo sa kanyang isang channel. Ah, nag-upload muna siya sa kanyang isang channel para sa
Hello ang ha.
I-flex lang natin, guys, mga kawakwak, yung isang channel niya.
Hello, ang
Oh, yan guys, hindi lang natin ilalapit, guys, kasi magpalapalayo lang tayo. Yan, binibita din ni Jason, guys. So hindi siya matatakot talaga sa mga patay, guys, kasi dahil sanay na siya sa mga gawaing bahay dito.
Uy, asa ako?
So babalik tayo, guys. So balik na tayo, guys, kasi oh, yan.
Padala ako.
Alis ako.
So medyo bilang tumahimik ngayon, guys, kasi natahimik lang kami, natamimik kami. Hindi namin masabi yung mga masasabi namin.
Sa ganitong mga sitwasyon, no? Idol? Yan. So nakamas na sila mga kawakwak, la Jason, si Michael, para sa kanilang proteksyon sa kanilang mga damdamin para hindi sila mano. Hindi man din masasabi na merong bakterya, pero sa protection na rin para double check.
Kanang pink. Kanang pink na chocolate. Ito ra sa kusina.
Ayan yung magbuhat mo.
Yan, idol. Tuy. So, meron tayong aso guys, meron din mga pet lovers dito. Yung aso na yan guys kasi napilayan siya. So hindi niya hindi pa napahilot no. Kasi nang Tagalog napahilot dol? Hindi pa na basta mao to siya pahilot. Yan nagtatakian guys. Yan no. Oh. Yung paa niya kawawa yung aso guys. So meron naman ng pet lovers doon na nanonood. Comment na kayo. So hindi nakapunta si Master Gala dito guys kasi ininjan tayo. <laughs> Baka na busy siya. Master Gala, shout out Master Gala. Baka na busy ka. Saan ka man ngayon sa Cebu? After the kuan ni pumunta siya sa ano sa after the risk one. Dito siya sa El Nido. Ano to gi-upload niya?
Oh, namin to El Nido. Ano to? Vicky nga pinatay.
Bayot.
Bayot.
Ay, yati na. So yan guys, matatagal pang proseso dito sa pagkuha ng mga buto kasi inaisa-isa ni Jason yung mga buto dito guys para siguradong kompleto yung mga buto ng yumao guys, para hindi yung mahirapan na kalisod pagpangita yung mga relatives sa yumao sa paghahanap ng mga buto. Kasi minsan maiwan yung mga ano guys, yung mga maliliit na buto. So kaya si Jason para ng expert talaga na kuha ng mga buto guys, kasi inaano niya talaga para may kumbaga meron siyang pagmamahal. Yan, tinataktak ni Jason yung pantalon, baka merong mga sensiyo naman. Merong mga pare doon guys.
Yan guys, ang kanang tutuway.
Oh. Oo. Yan. Yan to ito ay guys, kasama ni Ramon Senior Bong Revilla. Yung ano, anting-anting.
Lima.
So ngayon, guys, hindi basa yung mga kalansay, guys. Hindi basa kasi sobrang init ngayon, summer talaga. Yan. Na ano na nauga. Na dry na dry.
Yan, guys.
Oh.
Nandito na ang lahat ang Spinal cord.
Oh, lahat lahat okay. Okay.
Ito mga ribs.
Okay. Ah, oh, yan na. So, pasok na lahat, guys, yung mga buto, guys, mga kawakwak. So, stay tuned lang kayo palagi, guys. Kasi kung ganito yung mga content na mapanood nyo, hindi kayo matatakot. At hindi kayo matatakot din mamatay kasi in the natural life, in a natural way, so pupunta, dito din tayo pupunta. Kasi ang iba dyan, hindi dito pupunta din. Kasi mag-cremation. <laughs> Mag-cremation sila para sa practical lang ba? Sa hindi gusto mag-cremation, so ito talaga yung mangyayari. Na meron pa mga labi. Yan. Mga buto.
Guys,
Yung bungo, guys.
Hindi na nabubuo ang kanyang ngipin, guys.
Oh. Yan. Okay. So, ipapasok na ni Jason.
Guys, ayan o.
Ha? Ano?
May ano, Guys.
Kaspa, kaspa?
Tinahi.
Ano ni kita idol? Saan ni? Why silbi na duloy.
Wala yan. Ano
Biyara siya.
Ay, tabi. Ito. Yan.
Abi ni kaspa. Ay, piskat. Oh. Ah, so mabuti na dumating si Jason dito, guys. Yan. Ah, ito Jason, oh. So, nahuli na siyang dumating. So, walang kamag-anak. So, hanggang dito na tayo for today's video, guys. Thank you for watching. At kasama pa rin natin again si Jason na Michael at si Tiroy Vlog TV, Team Tiroy Vlog TV dito sa Carita Cemetery. So, hanggang dito na tayo for today's video and God bless all. Sana nasa ayos kayong kalagayan ngayon. So, babos, paalam!